Mga boss, uh, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayon, meron ditong sasakyan na Audi. So pamilyar kayo sa sasakyan yan, made in Germany to. So mga boss, ang problema nito ay laging naglulubat daw kahit hindi ginagamit. O, tingnan natin, oh. Tingnan nyo naman, oh. Talagang ano na siya, tam, uh, nakatenga. Ayan. Ayun yung kahimtang. Nawasak na dyan. So bibigyan tayo ng rights para tayo mag-ayos nito. Ayan. So ngayon, <clears throat> uh, i-share ko na rin sa inyo, yung Audi nga pala ay andito yung parking nyo. So yung parking niya meron siyang pedal. So pasensya na kayo at ngayon lang ako naka, makakahipo ng Audi na sasakyan. Pero halos pamilyar na naman lahat to kasi function nito ay pares-parehas lang. Ito yung ano niya. Tapos yung bukasan ng hood niya ito. Hindi halata, oh. Pag di ka familiar. Ayan yung bukasan niya. So try natin. Inamag na tong sasakyan to. Ayan. So ito nga para ay V six engine three point zero. So tanggalin natin. Ay, tanggal na rin pala ito. Tanggalin natin to. Grabe makina nito. Isa lang masasabi ko sa ano nito. Nalulupitan ako sa Japan, pero mas malupit tong binuo ng Germany na to. Grabe, kita mo yan, oh. Hindi walang space. Pag nasiraan ka ng alternator, talagang dami mong tatanggalin dito. Una ko napansin dito yung mga vacuum hose niya, oh. Wala na. Kanda durog-durog, oh. Ayan. So ayan, maraming ano, putol, maraming tanggal na hose. Ito pa, tanggal din. So sikapin natin ibalik lahat yung mga tanggal na yan at mga nakanda putol ito. At meron ito. So ito rin. <clears throat> So vacuum ito ng ano, ng turbo actuator. Yan, turbo actuator to. Hay. So macha-challenge tayo dito. Okay. So goods engine, kaso lang uh, napaka ano, napaka ano niya, hirap pagka nasiraan. Lalo't pag hindi dito sanay sa mga gantong makina. Hindi mo alternator, oh. I-check mo lang yung alternator, pero mahihirapan ka pa mag-check niyan kasi andun sa loob.
Ang lupit ng bumuo ng sasakyan na to. Tapos napansin ko pa sa kanya, halos yung mga bolt niya ay halos mga alin. You know? Karamihan at, at halos lahat na ano, alin lahat, grabe. Ito mga boss ay <clears throat> bibigyan ko ng oras to. Titirahin natin to kung masosolve natin ang problema nito. Ito pa, may tanggal pa dito. Ay, tignan natin kung maano natin to, makikita natin ang problema.